Yun! Yes! Ayan po, oh. Ang lamig. Hindi kagaya dati na. Yan. So, dahil sa kapal ng alikabok, ayan po. Ngayon, okay na siya. Good afternoon mga kaprobinsyana. So, ayan po. Ngayong hapon ay maglilinis tayo ng electric fan kasi nakita ko ang dumi na ng ating electric fan. Halos 2 taon na yatang hindi nalilinisan mula nung huli nating uwi dito sa Pilipinas. So, pakita ko po sa inyo. So, ayan, bale, yung ating lilinisang electric fan. Ayan, natanggal ko na yung likuran. So, bale, na-brush ko na yung ibang parts ng ating electric fan. So, ayan po. Yung ating desk fan. Ayan. Sobrang init po kasi sa ano, dito sa Pilipinas. At yan, kailangan nating linisan para maging fresh yung buga ng hangin. At saka tingnan nyo po, oh, ang kapal na ng alikabok. So, kailangan nating linisan. Ayan. Ayan, at natanggal ko na yung parts ng electric fan. Tignan nyo naman ang alikabok, oh, ang dami. So, wait lang po mga kaprobinsyana, tanggalin ko pa yung ibang mga parts ng ating electric fan. Ayan na po, oh, mga kaprobinsyana, yung aking natanggal. Ito bali yung yung likod. And then, ito yung pinaka-ilisin niya. Yan. Ayan o, ang dumi. Hinuhugasan ko na siya. So, ayan. Wait lang po mga kaprobinsyana at tanggalin ko pa yung ibang mga parts ng ating lilinisan. Mga kaprobinsyana, dahil may mga buhok-buhok na nakakapit dito, kailangan natin tanggalin ito. Ayan. Kailangan pa natin tanggalin ito ng motor. Ayan. So, kailangan ko i-brush ito sa labas. Ayan. Tignan pa natin kung paano natin malilinisan. Tatanggal natin itong batok-batok.
So, ayan pala mga kaprobinsyana, oh. Ayan, matatanggal na siya. So, yan. Success po ang ating paglinis ng electric fan. Ayan, malilinisan natin siya ng buo. So, yan mga kaprobinsyana, wait lang natin. I-brush ko ng tubig para lubusan siyang malinis. So, ayan. So, ayan na po mga kaprobinsyana, natanggal na po natin yung mga parts niya. Then, ibra-brush ko lang po siya ng tubig sa sabunan para maging malinis. Ito po bale ay na-brush ko na siya. Ayan, oh. Yan, ang kapal po ng alikabok. Grabe. Yan, oh. Yan. So, brush ko lang po siya. And then, babalikan ko po kayo. Linisan ko na po lahat. Yan. So, ayan mga kaprobinsyana, napakadaling linisan, oh. Ayan. Gaganyan lang po natin ng tubig. And then, kumuha po ako ng, ayan, yung hindi ko na ginagamit na pampunas ng plato. So, ayan. Pupunasan ko na siya. Sasabunan ng lubusan, maging malinis ang ating electric fan. Maging fresh ang buga niya. Ayan, grabe ang kapal, oh. Sa almost 2 years po siguro niyan. Hindi na nalinisan. Ayan. Wala po kasing maglilinis. At saka, nandyan si Mother pero takot siyang maglinis ng mga ganito. Hanggang sa bahay lang po siya, walis-walis, laba, yan, kuskus ng sahig, yun yung kaya niya linisan. Malinis siya, pero ito po, ay takot siyang maglinis. So, ako po ang maglilinis nito after 3 years. More than a year po yata pala, hindi lang 2 years. Kasi nung umuwi po ako ay hindi ko po naasikaso to. So, yan, mga 4 to 5 years na walang linis. Tignan nyo naman po ang kapal ng alikabok, grabe. So, linisan ko lang po lahat mga kaprobinsyana, then balikan ko po kayo. So, ayan po mga kaprobinsyana, tapos na tayo maglinis ng parts ng ating electric fan. Then, ikakabit natin ulit.
So, ayan po mga probinsyana, try natin kung gagana at tama ang ating pagbalik ng mga pyesa at parts ng ating electric fan.
When, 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 when.
Kung hindi siya sasabog. <laughs> Bam!
Mm.
Yun! Yes! Ayan po oh. Ang lamig. Hindi kagaya dati na. Yan. So dahil sa kapal ng alikabok, ayan po. Ngayon, okay na siya.
Mas marami. Ikaw tayo ng tips para malakas ang hangin ng electric fan. Buga.
Ayan! Fix daw para ano, magandang buga ng lion. Ay, electric fan.
Lumakas ang
Ayan po mga kaprobinsyano. Ayan. At saka medyo bumilis yung kanyang ikot. Ang daming natanggal na alikabok. O, tingnan nyo naman. Pagkatapos linisan. Ayan po, oh, ang lamig, no? Hangin. So, ayan po mga kaprobinsyana, kung gusto nyo magpaayos ng electric fan, magpalinis, ayan po. PM. PM nyo po ako. Yan lang po at maraming salamat. Bye!
Bye.
Yan lang po at maraming salamat. Bye!
Bye.